Perfect na merienda. Masarap siya. So, ayan everyone. Kumusta kayong lahat? So, gagawa tayo ng merienda. So, meron tayo ditong uh, spring onion or sibuyas dahon. Meron ako ditong isang carrots. Tapos, hihiwain lang natin uh, ng maliliit ang ating sibuyas. Super liit. Then, ang carrots ay gagadgarin ko lang siya para maliliit. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung sa loob kasi madami sa loob. Tapos, paghaluin lang natin siya dito sa sibuyas. Ayan. Ayan. So, nilipat ko siya sa malaking lagayan. So, pagkatapos, na, lagay natin siya ng one cup na flour, all-purpose flour. Since ito ay one half cup, so dalawa ang ilalagay ko. Ayan, one cup. Then, isang itlog, asin, at maglalagay din tayo ng asukal, brown sugar. Ganti lang. Lagay ni dati ng paminta para malasa-lasa ang ating merienda. And then one, uh, one half cup of water. Ayan. So, i-mix na natin. Ayan. Nakalimutan kong sabihin kasi lagyan ko din pala ng uh, chicken powder para mas malasa. So, ganito na siya. Ayan. So, time na para prituhin. Siyempre, gagamit tayo ng mantika pang prito. Painitin muna natin ang ating kawali. So, kasi i-deep fry natin siya. So, tama lang na lulutang yung ating merienda pag iprito. So, para malaman kung mainit na ang kawa- mantika, ganun lang din siya. Ayan. Nakita nyo? Parang ito, na-fry na ang ating bamboo. Or toothpick kung meron kayo. So, umpisa na natin ng pagprito. So, gaganon ko lang siya. Actually, first time ko din gumawa. <laughs> Ito. So, nasa sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. Ayan.
Dapat pala yung isang kutsara ang gamitin ko, ano, yung ganito siya. Para maliit lang siya. Ayan. So, tuloy lang ang pagprito hanggang sa maubos ang inyong mixture. Ang bango niya, guys. Yung iba nagdidikit. Ayan, ito, sasalin ko lang siya dito para mag-drain siya. Mas maganda siguro yung liitan yung uh, ang tawag ng pagprito para isang subuan lang. So, gagamit na ako isa ng maliit na kutsara para maliit lang yung ating prito. Para pag isubo mo, isang hap, isang subo na lang. Dapat kasi magbibilog-bilog siya, yung ganun. Oh. Ah, hindi ako marunong. Okay, continue lang natin. So, ngayon naman, ang sauce ang gagawin natin. So, meron ako itong one cup, one cup na ba to? Actually, gusto ko madami. So, dagdagan ko pa siya ng kalahati. Yan, yung water. Tapos, gusto ko ng may sibuyas. So, dagdagan ko siya ng sibuyas. Bawang. Ayan. Then ko din siya ng paminta. And then, nilagyan ko siya ng konting oyster sauce. Tapos, sa soy sauce. Oh, napadami yata. Lagyan ko din siya ng brown sugar. So, dalawang teaspoon o tatlo. Kasi tatlong kalahati lang lagay ko, diba? Tatlo. Tapos, ano, per brown siya. Lagyan ko rin siya ng harina. Ayan. Parang madami yata ito. Bawasan ko lang. Ayan. And then, imimix lang natin.
And lalagyan ko siya ng uh, chicken na bouillon. Chicken na powder, I mean, pampasarap, pampalasa ng konti. Ayan, konti lang. And then mix-mix lang. Ayan, pag nahalo na siya, sindihan natin ang apoy. Mali ang isa pala. Ayan. Tapos mix lang natin siya. Hintayin natin siyang kumulo. So, ayan na guys. Look niyo siya, oh. Masauce na siya. Para na siyang gravy. <laughs> Tikman ko lang. Oh, wow. Ang sarap. Ang sarap ng sauce. Mm. So, patayin ko na siya. Para hindi naman siya tumigas. Ayan. Sasalin ko na ang ating sauce. Mm. Sarap. And then, meron akong barbecue stick. Siyempre, mainit pa ang sauce. Mm, oh my God. Ang sarap. Mm. Sarap niya. Mm. Mm. Sarap niya, promise. So, mag-enjoy muna ako. Bye-bye.